Guys, may tumuko dito sa barko, oh. Parang uhaw na uhaw siya, gutom na gutom. Ang gandang ibon. Ang haba ng tuka niya, oh. Anong ibon ito, guys? Dumapo dito sa barko namin, oh. Sana uminom siya dun sa painuman ng kalapati namin dun, oh. May painuman kami ng kalapati dun, eh. Pero parang hinang-hina na siya, oh. Malakas kasing hangin dito ngayon. Padpad na naman ito dito sa barko namin. Oh. Ang ganda niya, oh. Ano kaya kinakain nito? Ang haba ng tuka. Ang haba ng tuka niya, guys. Ang ganda. Ayun, oh. Ang ganda ng kulay. Mayroon pa siya parang palong-palong sa ulo, oh. Okay, punta ka pa doon. Nandun yung aming painuman ng tubig. Doon, doon, doon. Yun, yun, yun. Lumalakad siya, lumalakad. Parang uhaw na uhaw talaga siya, eh, oh. Nakukuha na siya ng hangin, eh. Ang haba ng tuka, ano? Anong tawag sa ibon na to? Oh? Ganda niya, oh. Ano kaya ang pwedeng ipakain dito? Oo. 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 Yan siguro ang purpose niya, kaya mahaba ang tuka niya, yung mga sinisingit-singit sa mga butas-butas. Yun, meron pang isang lumapit. Ah, iba naman. Oh, iba rin dito. Naglalapit naman dito sa may basurahan yung isa, oh. Nanghuli yata ng langaw yung isa. Ayan, lumayo na tuloy, hindi na. Oo, yun. Kinukuha niya yung nguso niya sa may mga gilid-gilid. Oh. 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 Kung siguro ito. Yun, tumago na doon. Ang sisipsip lang ng mga katas-katas ng mga ano, mga bulaklak. Wala namang bulaklak dito. Yan, lumabas na uli. Kawawa naman sila. Pag dito sila napadpad sa barko, wala silang makain. Pero ang ganda niya, oh. Dalawa na sila dun, oh. <laughs> Thank you for watching. Bye bye. Sana uminom siya para maka-relax-relax siya.
Lumipad na.